Hi mga tol!
Mga katol,
Isa naman balitaktakan ng kainan namin ngayon.
dito na naman kami babalik para sa hapagkainan nyo.
O, dito sa aming video channel.
Ah,
Meron po tayong ano ngayon, tol?
tortang talong. Tapos ito ay tuyo na pinirito sa mantika.
Saka tuyo.
Meron din tayong, anong tawag to?
Saka
Ano sa binilad na isda.
binilad na isda.
Basta kayo nang bahala. Paano <laughs> anong tawag dito?
<laughs>
<laughs> Sa tawag sa amin ito.
Sa Tagalog eh, kray kami.
Oo, lilang tawag sa amin to.
Lilang yan eh. Ah, baog.
Oo, baog.
Baog ba?
Tapos mayroon kami ditong kamatis at sibuyas, pampagana, pampatigas pa ng katawan.
Kamatis, sibuyas. Ng katawan at kalamnan.
At meron din kami ditong crispy kangkong
<laughs> Kangkong. Galing ng Lorigi.
Lorigi.
Mga, mga katol, bago tayo kumain ay manalangin muna tayo.
Manalangin muna tayo.
Mahingi tayo ng pasalamat sa ating Panginoon na may bigay ng ating pagkain ngayon.
Pagkain. Sa mga
Uh, in the name of the Father, the Son, the Spirit. Amen. Panginoon, salamat po sa mga biyaya ninyong binibigay sa amin ngayon. Sana po'y maging malakas at malayo sa sakit ang aming mga katawan. At sana'y maging mabusog po kami at sa mga nanonood sa amin. Maraming salamat po, Panginoon. In the name of the Father, the Son, and the Spirit. Amen.
tayo na mag-umpisa mga katol. Kain ko dyan.
Kain na tayo mga tol. Umpisa na natin ang bakbakan ng kainan.
Saya na tayo.
<laughs> Try natin tol. Sarap to.
Ma mabundok-bundok ah.
<laughs> Dami ah.
<laughs> Oo.
Ako ang ubos natin to. Hmm. Sarap. Hmm. Sarap talong tol ah.
Tuyo.
Ito, crispy. Hmm. Ang tigas tol ah.
Pasensya na po kayo. Baba lang po yung <laughs> katawan ko eh. Kaya makikita nyo hanggang dito. <laughs> Hanggang sa baba ko na yung plato.
Okay. <laughs>
<laughs> Alam niyo naman. Five, five foot to, five foot.
Kasi po, eh, Japanese style.
Mm.
<laughs>
<laughs>
Kaupo kami po sa baba para makita-kita kami sa ano, sa video.
Oh, oh. Oo.
Mm. Sabayan niyo kami, tol.
Mm. Mm, tuyo.
Mm. Ito, tuyo. Masarap to sa agahan. Mga kaibigan, ang mga tol, oh. Tuyo. Walang ulo.
Oh.
Mm.
Mm, tuyo. Pag nilagay sa mantika, basa.
Tuyo na. Mm. <laughs> Pagsubo, mara.
Oo.
Hmm, naglag pa. <laughs>
Mm.
Hmm. Sarap tol, ano?
Mm.
Fresh to the farm ba to? Yung talong namin.
Oo.
Yan lang sa labas, kinuha.
Bagong kuha, bagong pitas.
Hmm. Sabi na ano, small farm.
Mm. Pinitas na namin yung sa amin, sinama pa namin yung kabila.
Hmm. Kasi may, may ano sa kabila eh.
May tanim din.
May tanim din eh.
Oo, kaya sinama na namin yung pati sa kanya. <laughs>
<laughs> Mm. Sarap ng taste ng kung ah. Kaya tuyo ah, no?
Mm.
<clears throat>
Sarap to pag ano, almusal.
Oo. Kumbaga, ang tuyo sa pag-ibig habang tumatagal, tumatamis.
Mm.
Mm.
Mawala yung basa.
Oo. <laughs> Pero dyan pa rin ang tamis at pait ng tuyo.
<laughs> Mm.
Mm. Filipino style talaga to mga mga tol.
Style.
Kasi nagkakamay kami sa pa mga pagkain na to.
Mm.
Pilipinong Pilipino. Kumbaga sa <clears throat> Chinese.
Mm. Malalasap mo lahat.
Ah, hindi yan yun.
Masarap pagkamay. Lalo na kung may itim yung kuko. <laughs> Sama mo na.
<laughs>
<laughs> Malasa.
Hmm. Pero na ano kami, nahugas kami tol.
O, nagugas na po kami bago kumain.
Oo. Ito, tingnan nyo, masarap to. Kamatis, pampakinis ng kutis.
Mm.
Mm.
Kain kayo.
Mm.
Sabay nyo kami.
Oo. May mga ano yun, mga Koreana to. Mga Indian kamatis yun.
Mm. Pag kumakain sila ng kamatis, nakapikit.
Oo.
Kasi wala mata. <laughs>
<laughs> Ba't mga, yung makinis yung balat nila, di ba?
Mm.
Kumakain sila ng ano yun, kamatis.
Kamatis.
Mm.
Kinis yung balat na.
Oo.
Sa atin, kumain tayo ng kamatis. Kahit anong kain kamatis, ganun pa rin yung balat.
Oo. <laughs>
<laughs>
Ang gaspang, di ba?
Oo.
Mm. Balat kalabaw. Kasi mga tol, ang Pinoy daw, mahilig sa ginamos,
Mm.
lamayo, tuyo sa amin, tuyo sa Tagalog, lamayo sa, sa amin.
Mm. Ah, Bisaya.
Hmm. Kaya ang balat ng Pinoy, <clears throat> magaspang.
Mm.
Parang balat ng Nara. Ito malakas ang Pinoy.
Mm.
Kasi malakas kanin eh.
Yung lakas ng kalabaw.
Mm. Malakas kanin.
Yung lakas ng kalabaw, hindi kasi mukha ng kalabaw. <laughs>
<laughs> Mm. Ang daming kanin natin ito lang.
Mm.
Mm. Wala talaga. Wala kang mahanap-hanapin pa. Sa crispy kangkong.
Oo.
Nanginan na. Matigas pa rin.
Tigas pa rin.
Bawal sa matanda to. At walang ngipin.
Lalo na pag walang ngipin.
Oo. Baka lasi na ang dumugo.
Oo.
<laughs>
<laughs> Yung ano, tawag ko, sa loob,
Gilagid.
gilagid.
Nga. Gilagid pala yun, no? Lasi sa <laughs> Korea. Pasensya na mga to. <laughs> Kaya kami.
Bisaya kasi kami.
Mm.
Kaya minsan, yung salita namin, bahala na kayo musga.
Mm. <laughs> Pagpasensyahan na kami.
<laughs>
Mm. Ay kayo. Sabay-sabay tayo, tol.
Oo.
Masarap po tuyo.
Mm. Mm. Maganda to ang partner ng ano no, ng talong at saka itlog.
Mm.
Diba?
Combin, combi, com, ano?
Oh, combination yan.
Combination. Itlog at talong.
Mm, may sabi sa akin yun tol eh.
Oh.
Magtanim ka daw ng talong. Kailangan may mani sa baba.
Mm.
Mm.
Bago. Bago yun.
Kasi, hi daw, pag may mani na tanim sa baba, katabi ng talong, lalaki daw yung talong.
Oo.
Sa kahaba.
Tambok.
Oo, yan yung sabi nila sa akin.
Kaya magtanim kayo, lagyan nyo ng mani.
<laughs> Lagyan naman eh.
Sigurado. Nabulunan tuloy ako.
Sigurado, laki yung talong nyo ng bunga.
Laki yung talong nyo.
Oo, saka haba pa daw.
Mm.
The best. Hmm.
Pag hindi lumaki,
Oo, sabihan nyo kami.
i-ano nyo ng ano, yung panghangin ba? Lagyan ng panghangin para uma ang tawag ito, habok.
<laughs> Mabok.
Bahala na kayo dyan kung anong habok sa inyo.
Hmm. <laughs>
<laughs> Lumubo pala.
Lumubo sa Tagalog.
Mm.
Habok sa Karaya. Hmm. <clears throat> Ba?
Um, meron sa ito.
Hmm?
Ito, dilis na ano, yung sa gilid. Yung pinirito.
Ah, hmm.
Yung pinatuyong ano yan. Di man yata dilis yan. Yung yan, pinsan ng dilis.
Ano yan? Ang ano? Baog.
Mm. Kasi yung dilis, walang damit.
Baog pala yun.
Ito,
Hmm. Baog to baog.
nagdamit kasi baka na baka nalamigan.
Hmm. Hmm. Eh, ito din yan.
Ang isda to, isda oh.
Ito din yun to. Yung baog na to, bawal din to walang ngipin.
Oo.
Kasi pag gilagid lang, baka masugatan ang gilagid nila.
Oo. Matigas.
Matigas eh. Kaya, harap.
Pero sarap ulamin. Kaya yung oh, paano yun pag nakapustiso, ano?
Bawal din to sa may mga high blood.
Tanggalin mo ng pustiso <laughs> bago mayain. Hindi, parang nagano kayo ng ano, chupon.
<laughs>
<laughs>
Hmm, sarap po. Ito, mga tol, oh. Sarap. Wow. Ano sa Tagalog to?
Yung
Kongkwela?
yung anak ng tamban siguro to.
Oo. Ano sa Tagalog yung tamban, no?
Hmm.
Mga tol, turuan mo nga kami kung ano sa Tagalog yung tamban.
Hindi, tamban yan.
Tamban din.
Hmm. Bisaya. Kung ano ang tamban sa Bisaya.
Mm.
<laughs>
<clears throat> Tamban.
Mm. Ang dami talaga to. Mm. Sarap kainin kahit puno ng ano, talong.
Mm.
Kamatis, oh, dami. Sarap to. Makain kami ng kamatis para kahit kunti. Maging makinis naman yung kutis namin.
Mm. Mm. Tapos, yung sibuyas niya. Ganda nito.
Oo. Ba?
Pampatangos ilong to.
<laughs> Oo.
Sa mga Bombay, makain ng sibuyas ba?
<laughs> Oo.
Yung tangos. Hmm. Kaso, hindi ko alam kung <laughs> naliligo siya o hindi.
Ang,
<laughs>
ang amoy, diba?
Hindi, hindi man lahat siguro ng Bombay.
Oo.
Pero makain sila ng sibuyas.
Mm. Ay daw, ang Bombay daw, sibuyas Bombay, pampalakas ng immune system, no?
Hmm. Dami na kanin wala?
Mm.
Kanin?
Pamulog yan.
Saan ang kanin natin? Uh, gala pa.
Wala na.
Gala na yung kanin. <laughs>
Wala na. Tubig oh, mga kaibigan. Ang mga tol. Mm.
Hmm. Ito,
Kanin pa. <clears throat>
hindi na sa'yo, ano, dami sa kanin, sabi wala na.
Tulungan mo ko.
Hmm.
<laughs>
Share your blessing. <laughs> Share your blessing. <laughs>
Mm. Daming kanin eh.
Hmm.
Kaya yung kanin ko kanina eh. Kasi nagmerinda ako eh.
Oh.
Mm. Laki pa naman ng...
Oh.
Ah, kainin mo lang. Para maubos, diba?
Hmm.
Share, share na tayo.
Share your blessing.
Mm.
Mahirap na.
Hirap na. <laughs> Dito lang kayo tol eh. Share, share tayo dito.
Oo.
Mm. Up. Ah. Wala lang kanin. May ulam pa.
Oo.
Mahirap naman papakin yung tuyo, diba?
Paano na sa inyo yan?
Ang natira namin yan, <clears throat> hindi namin naubos.
Oh, bukas ko yan. <laughs>
Bukas yan. <laughs> Baka init ba?
Oh, ngitim pa namin bukas yan. Uh, mahirap buhay ngayon.
Oo.
Kaya tipid tayo pag may time. Mga tol.
Itong ulam namin, pag sa pandemya, naka-quarantine din.
Oo. Oo. Ito namin kinukuha yung tubig namin sa R M. Kasi rep to sa babae, mga tol eh.
Oo.
Malamig to, malamig.
Magpin-, mag-, magpindot ka lang, may aakyat na baso.
Maaso-aso pa oh. Oo. Nang kami oh.
<laughs>
Ah. <laughs> Ah. Balik ko to sa <laughs> baba.
Meron kami ah.
Ah. Tapos na kami mga tol. Kaya sinashout ko muna yung kapatid namin na si Bibilen Durante sa Korea.
Oo. Oo.
Tsaka yung mga kapatid ko sa Manila.
Mm.
Sila Rodelo. Sila uh, Mananini. Tsaka Juju. Tsaka mga kaibigan namin. At kayong lahat mga tol. Salamat dahil sinabaybayan nyo kami at please naman subscribe nyo kami mga tol.
Oo. Huwag niyo kaming kalimutan yung pumindot ng notification bell para sa susunod naming video.
Oo. Oo.
Please subscribe and click the notification bell and likes.
Ang likes. Uh, and share naman ang aming video sa mga iba pa.
Oo, share pa, share pa.
Para maganahan naman sila sa pagkain.
Oo.
Kahit tayo'y konti lang kanin, pero madaming ulam, pero tuyo lang.
Oo. Madami ulam. <laughs> Oo.
Kaya di namin maubos to papakin eh.
Oo, dami.
Mapait naman. <clears throat> Kaya mga tol,
Sige, mga katol, maraming salamat sa inyong panonood.
sa susunod ulit, uh, antabayanan ng aming huling balitaktakan na kainan.
Sa susunod ulit. Bye-bye. Salamat.
Salamat.
Bye-bye.
Bye-bye.